Lahat ng napapariwara, ang buhay ay punong-puno ng obligasyon. Mula pagka, pagka, sa pagkabata natin, di ba, sa eskwelahan, obligasyon. Habang tumatanda tayo, obligasyon. Ang buhay ay puno ng obligasyon na kailangan nating sikapin, na ayunan at tugunan. Di ba? Kaya tayo nag-aral, kaya tayo pinag-aral ng ating mga magulang para maging handa sa buhay. It's never too late, bata ka pa, hindi ba? Dahil kapag hindi nagagampanan ng obligasyon sa ating sariling mga kalusugan, sa ating mga anak, sa ating kapwa, dito na talaga magdidilim ang buhay mo. Ayon, sindihan natin ang ating mundo para magliwanag. At tayo lang ang makakagawa nito para sa ating sarili at para sa ating mga mahal sa buhay. Tama? O, di ba ang galing ko? O, ayan.
Ring. Ate Kuring.